Sa SIM card, ano sa
Yun,
Guys, magandang
kanila.
yun nga, dapat may choices, 'di ba?
hapon uli ano. Brown out dito sa amin kaya medyo madilim dito sa loob ng aming
Oo, kaya ngayon, magawa mga ano kung anong gawin nila, brown out nila, brown out.
saristore ano guys. Kaya pasensya na medyo ano, madalas na ang brown out dito sa amin.
Ang mahirap kasi dito pag may magpatayo, titirahin din ng PALECO yung magpapatayo.
Basta ganito tagulan, parang kakambal na yata ng ulan yung ano,
Hindi rin pwede magpatay kasi may franchise yung PALECO dito.
Hindi, ano, parang
yung mga ganitong brown out, brown out na kunting ambon lang nag-brown out, palpak talaga
Tanggalan mo lang nila ng franchise
oh, pwede.
yung pinaka mga supplier namin dito guys ano, yung distribution
para maka ano.
Grabe na rin kasi brown out eh.
tsaka yung power supplier ano, power talagang hindi nila maayos-ayos. Matagal na itong perwisyo ito sa amin dito sa probinsya no. Kaya talagang hindi maganda yung ano nila performance kasi halos sa buwan-buwan ay tumataas yung bill namin dito guys. Ngayong June guys, yung per kilowatt dito is 18 ano, so grabe taas. Kumpara mo sa Manila na 11 o 12 lang yata. Napakataas ng ano namin ng binabayaran, pero yung performance nila
Si Dos. <laughs>
panay brown out pa rin. So parang hindi mahirap tanggapin. <laughs> Mahirap tanggapin sa kalooban na gano'n, di ba? Magbabayad ka ng mahal, tapos yung hindi mo napapakinabangan na maayos, nasisira pa yung mga gamit namin dahil sa maya-maya brown out. Minsan sa isang araw, tatlong dalawa, tatlo.
Anong bini niyo ulam?
So, pangit, parang napaka ano,
Ikakain pala sila noon. Parang sa SIM card, ano
Yun,
pangit yung
sa kanila.
yun nga, dapat may choices, 'di ba?
performance talaga nila dito sa amin guys, yung PALECO no.
Oo, kaya ngayon, magawa yung mga ano kung anong gawin nila, brown out nila, brown out.
Matagal na yun, hindi nila masolusyonan yung mga kunting ambon lang eh, nagba-brown out na.
Ang mahirap kasi dito pag may magpatayo, titirahin din ng PALECO yung magpapatayo.
Eh, nakatira din ako dyan sa Luzon. Kaya dyan eh, kahit na bagyo na nga, nagkimikidlat eh, buhay pa rin yung <laughs> kuryente.
Hindi rin pwede magpatay kasi may franchise yung PALECO dito.
So guys, yun lang ano, maraming salamat ulit ano, sa inyong
Hindi, ano, parang
Tanggalan mo lang nila ng franchise
pagsuporta sa amin dito sa aking channel ano guys.
oh, pwede.
para maka ano.